O, na, kain na! Kain na, hoy! Baba na, baba. Kain na. Baba na! Sige, baba. Kaedad lang ni Kinkin, oh, pero nindot na kay Mukan, oh. Hoy! Kael! Ah, nandiyan si Kael sa labas. Sino? Hoy! Simon! Sino yung kasama mo dyan? Dito na, baba na! Ikaw, Aisel, ha? Patayin niyo yung TV dyan. Ha? Sino yun? Ah, kain na. Kain. <laughs> Ang ganda na ng ano, baboy mo, ah. Ken, Ken! Wow, ang daming tupiin. Machacha!
Magbibiskuit ka ba?
Kain na, kain na, dali na. Kain na, kain na.
Kukin kita dyan eh. Kakain na.
Doon, upo na doon, upo na doon. Dami ng sinampay. Anong ulam? Anong ulam niyo? Konti-konti lang ipanglagay sa bata kasi dahil hindi lang din naman nauubos.
Ang dumi.
Gagmay-gagmay lang.
Putulan ko to ngayon.
Pag na kulang o sa tagaan otro. Kaysa ano, sayang.
Kunti-kunti lang ilagay.
Apo iring oh, banha na kaysa kay mukha na oh. Oh, si Maria, oh. Lipay na kay si Maria oh.
Ako ka na iyang naong kung tanawon. Maliit pa lang yan. Magpunas ka doon, kakain na. Tawagin mo doon sa Kakain na kayo.
Ano? Ah, sudan ni Mamang. Sa sudan mang. Ah, isa jud. <laughs> Where bagon sa puro.
Ayusin mo yung kamay mo pag ginaw.
Isa man jud ka kaldero.
Isa ka kaldero.
Isa ka kalderong sabaw.
Sulod og duha ka gantang.
Isa ka gantang ang nilungagan. Isa ka kanunan. Upo doon, Kael. Upo doon. Baka maano, matapon. Anday, tabi kay ni Kael.
O asa na makabot, di ka mukaon.
Ano, nakapulbos na ning Bisayang dako. Oh. Tanang is bising-busy doon.
Ay gani ni kay na. Nabawasan.
Nabawasan ng dalawa.
Sinugnog natulog.
Tulog sinugnog.
Shut up your mouth!
Tama na mamang na kuan na to imong sudan dito.
Lagay mo ito doon.